Guys, yung pakargo ko guys, nakakarton na yan guys. Ngayon, pinabuksan ng amo kong babae at ng anak niyang sulsulera. Yan ang nangyari. Hindi ko na alam paano ko yan i-arrange. Kasi sa tingin nila, ninakaw ko daw yung mga gamit nila. Nilagay ko sa cargo kasi ang sobrang bigat. Kapal-kapal ang mukha. May mga resibo ako guys. Pinamili ko yan, yung pakargo ko. Sabihin ninakaw ko. Kapal-kapal ang mukha. Kasumpa-sumpang amo. Kaya yan, nahirapan ako. Paano ko yan ibalik? Sabihin, nagnakaw daw ako, nagnakaw. Anong nakawin ko sa kanila? Pero kasi guys, sinabi ko sa kanila, sabi ko sa amo kong babae, check ang gamit ko bago ko i-sell. Tingnan mo guys, nakasealed na yan pero binuksan. Pero sabi ng amo kong babae, hindi daw. Hindi na daw kailangan. Eh ngayon, nandito ang anak ng sulsulera. Kaya yan, pinabuksan. Kaya yan, kasumpa-sumpang amo, susumpa ko talaga sila. Ginawa nila. Nakasampung pakargo na ako dati. Ilang taon ako dito. Vacation pay ko, hindi binigay sa kanila. Mag 6 years na ako dito sa kanila. Tapos ganitong ginawa nila. Oh. Sobra, sobra talaga.